Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Hesukristo.
Nephi! Anong ginagawa mo?
Kagamitan.
Para saan?
Iniutos ng Panginoon sa akin sa pangitain at ipinakita ang paggawa ng sasakyan dagat upang dalhin tayo sa kabilang ibayo.
Nephi, ito'y kabaliwan.
Kapag nagtulungan tayo, maaaring...
Hindi kami tutulong.
Ito na ang aming lupang pangako. Hindi kami aalis.
Alam naming hindi mo kayang gumawa ng sasakyan dagat.
Katulad ka ni Ama, nalinlang ng hangal na guni-guni ng kanyang puso.
Pinalis niya tayo ng Jerusalem at gumala-gala tayo sa ilang sa maraming taon. At ang ating kababaihan ay nagsipagpagal. Nagdalang tao sa ilang, dinanas ang lahat maliban lang sa kamatayan. Mabuti pang namatay na sila doon pa lang sa Jerusalem kaysa nagdanas ng lahat ng kahirapang ito.
Matagal na tayo nagdusa sa ilang, sa panahon na dapat sana'y nagsasaya tayo sa lupaing ating mana. At marangyang namumuhay.
Ang mga tao sa Jerusalem ay lilipulin.
Ang mga tao sa Jerusalem ay mabubuting mga tao. Sinusunod nila mga batas at kahatulan ng Panginoon at lahat ng kanyang utos ayon sa batas ni Moises.
Sa palagay ninyo makakawala ang ating mga ama sa mga taga-Ehipto kung hindi inutusan ng Panginoon si Moises na iligtas sila?
Wala yang kinalaman dito.
Alam ninyong inatasan ng Panginoon si Moises na gawin ang dakilang gawain yon. At alam ninyo na sa kanyang salita ay nahati ang dagat na pula at sila ay tumawid sa tuyong lupa.
Hindi ka si Moises at hindi ito ang dagat na pula.
Mabilis kayong gumawa ng masama ngunit mabagal sa pag-alaala sa Panginoong Diyos. Nakakita kayo ng anghel at nangusap siya sa inyo. Narinig ninyo ang kanyang tinig. At nangusap siya sa inyo sa marahan at banayad na tinig. Ngunit kayo ay manhid, kaya't hindi ninyo madama ang kanyang mga salita. Bakit napakatigas ng mga puso ninyo? Ako'y nagdadalamhati dahil sa inyo. At nagdurusa ang aking puso. Natatakot na kayo'y itakwil magpakailanman. Ako'y puspos ng Espiritu ng Diyos, kaya't walang lakas ang aking katawan.
Sa ngalan ng pinakamakapangyarihang Diyos, huwag ninyo akong salingin! Ako ay puspos ng kapangyarihan ng Diyos hanggang sa pagkadaig ng aking laman. At sino mang manakit sa akin ay malalantang tulad ng tuyong tambo. Sila'y mawawalang kabuluhan sa kapangyarihan ng Diyos at sila'y kanyang babagabagin. Huwag kayong bumulong-bulong laban kay Ama. At huwag akong pagkaita ng tulong, sapagkat iniutos ng Diyos na gumawa ako ng sasakyan dagat. Kung Diyos ang nag-uutos sa akin gawin ang lahat ng bagay, magagawa ko yon. Kung gayon kadakila ang kapangyarihan ng Panginoon at makagagawa ng maraming himala, bakit hindi niya magagawang atasan ako na gumawa ng sasakyan dagat?
Nephi, iunat muli ang iyong kamay sa iyong mga kapatid at panginginigin ko sila nang kanilang malaman na ako ang Panginoon nilang Diyos.
Alam namin, ang Panginoon ay sumasa iyo!
Ako ay inyong kapatid na nakababata sa inyo. Kaya sambahin ninyo ang Panginoon ninyong Diyos at igalang ang inyong ama at ina.
Nephi, tama ka.